Oh, yan. Ang itlogan sang manok. May ano pa. Spider pa. May ano. Ah, may nag-aalagang spider sa itlog. Oh.
Oo.
Ayan. Ito pa.
Ah.
Wala. Ay, ito.
Yan, isang piraso.
Isa naman. Ah, uy.
Tapos, yan ka, wala, kapipisa lang, tapos may isa.
Wala. Tapos yung isa na nangingitlog. Huwag niyong disturbuhin yan. Kasi nag-aano.
Nalumlum na yan.
Nalumlum. Yung mga itlog dito, ay yung mga manok dito ay native. Yan, ito, native. Damo ako sinipang premier. Kay ano. Ito sa mga manok. Ayan. Agapambahog ka na?
Nakapabahog na.
Ah, ito siya. Mga ano siya, native. Ay.
May, may bahog dira, Neng?
Uy, ang dami.
Aw.
Uy, ang damo. Mm. Ay. Buhay probinsya. Pero ay na kamoy ataman baboy?
May, may uri kami nga maabot.
Ah.
Baboy, apat.
<laughs> Ayan, ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan. Dami ditong manok. Pang tinola. Oo, ayan oh. Ayan. Ika. <laughs> Ayan, daming manok. Grabe. Yung mga itlog kanina, yan yun. Mga native ito. Ayan. Yan na sila, oh. Dami. Ayan, sa, sa kapatid ko ito dito. Ano, yan.
Hindi sila kakilala sa humaya
Dami. Ayun. Ang dami. Magkano na ang kilo ng native na manok?
two hundred fifty.
Wow, two hundred fifty?
Oo.
Pag mga dalawang kilo, aba malaki din.
Mm.
Sa buhay.
Mm, buhay. Live weight yan.
Pag basta ano, native.
Native. Oo, mga ilog sila.
Mm. Daw pareho sang kay Usay ho.
<laughs> Oo, oh, i-google dito si Usay sing manok, no?
Igwadre si Usay?
Hindi dito sing manok.
Oo. Ay, sad to. Kay may project siya, eh, napapabayaan na din minsan.
Mm.
Sa inyo, ini, kay no, Brian, igwa man siya di.
Ay, inang mga itom iye na, inang mga di kolor akon. Oh, damo yan di kolor no.
Ah, kuana. Maayo ya dire kung ilog sini kay inang galing kay ang sawa, ang ahas.
Ang isang tubig nga mungo kinaon sang magkang.
Aw gali.
Oo, ay gaitlog ay usap.
Hay buti tuwa hindi dira nag-aano ang ahas sa bahay.
Waay.
Why na? Kisang maghawan, sang nahawanan. Kay dudamo-damo man dirito bungsod.
Ay, okay man.
Pero wala na. Hmm.
Okay na.
Way man sige na istari sang kwan, ahas.
Sang una damo man
Pero naghahalalin no, kung may tawo na no.
Kung kwan kay atong una kay may stock nga humay.
Ah, pero pag wala, hindi na.
Kay kung may ilaga ay diri subong daw ano sing ilaga
Oh, ilaga sinang ina ginakaon no.
Oo.
Hmm.
Sadto matamok ini diho.
Daming in. Oo.
Pero kuan na subong kay hayag.
Ay, hindi na mahawa na. Maayo kag maayo kay gudri tawo.
Hmm. Mahubog na ang mga tao ay maani Oo.
Ano ina magtatay ina ang gurang kag ina ano?
Kag inang dira ko magtatay
Ay ang iya ang nanay ninda diin.
ari lang maniwang nga maitom.
Ah, ah si si, sila man nga duha dirang ah.
Mm, mm, mm. Kay nagasalampukan na ho. Mm, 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 mm.
Mm, mm. Na daw naalala ko so, si nanay sang unan.
So, sa una dito sa kuan gidya di dito sa Toril, damo gid ang akon manok ya.
Oo. Hay.
Ang mga ilog sini kadagko, oh, inay daw mga basta mga dagko.
Ay galing kay kung wala tao dito ginakawat.
Ay isang uli naging papugang to kay Tay Junior ay nagkaano lang to ya, kadula. Mahon mo tong halo.
Kay Junior?
Oo, halos magatos na to ya kabilog ya.
Sino nga Junior?
Junior Tigyo.
Ay, ay wala na.
Atong asawa ni Mama Tina.
Ah, ay wala na. Ay di, ay di na nato siya subong.
Ay, ay na. Patay na.
Ah, napatay na.
Oo, gimpahalin ato ni nanay.
Ah.
Kay kinaon sang ido ang <laughs> orig nga hiya ginpapughan ay hindi mag-ako.
Ah.
Ay kinalin na lang sa ni nanay.
Lang.
Maluoy man tani ako sa nga bunga. Galing kay ang nagakawat sang manok niya kay ataman niya gid ang mga manok.
Mm.
Ay inang ilang balat tulingon niya lang tik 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 ay nalapo tanan sulod sa inang pinsa.
Mm.
Ay ang iya mga kaapuhan among nagakawat.
Jesus.
Mga kaanakan sa tuninang Cynthia ho.
Oo.
Ubos ang mga manok. Makon mo to. Nabinlan ako sing unom kabilog nga mga ginsaylo ko dire.
Amo na ina siya.
Oh, hindi. Tapos gin ataman ni Brian.
Mm.
Sang ulihin na nagdamo naman ato di, sang ulihin na napabayan man ni Nonoy. Ah. So ay nagkalaubos. Siya nabinlan siya sing mga munga, amoy ng mga itom ho.
Oh, damo oh, mga ara oh, mga daradag ko na.
Oo.
Galing kay dugay magdalag ko.
Ay kay native ginaya di.
Kay native.
Ang ba- bakal ko sina, inaaho nga munga ho. Inaaho, ina nga munga ho, ina nga may piso nga sa kabilog.
Mm. Oo, oo.
Amoy ng original ang isa, ang sulog na patay na. dos mil siyete sinang bakal ko ang mag-asawa.
Uy. Mag Ay, ang mahal.
Mag-asawa. Nga native. Oo, sa uh, gin-order ko sa Iloilo.
Ah.
dos mil siyete ang mag-asawa.
Ay, ina yang kay Brian, di ini inaalin ng mga itom.
Diri na inaya mga
Oo, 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 naman adto. Ay!
oo, ginatusik
Gin ay, gintusik. Ay. <laughs> Kalukong siwik na ginang isa.
nami tani akong makakuha sang tungas dito nga pure sa Cavite dito sa Kidlat.
Gakurit. Oo. Kay us kay usay maigo. Dagko atong iya na. Eh, ano.
Atong dito sa Katabi oy oy.
Ay! Ay, gapinansakit nga din ay. <laughs> Oh, ay, uli ginatusod man siya. Ah. Ay, ay, kaluluoy man. Oo. <laughs> Tinusik.
<laughs>
Tinayabaw daw.
Kalatigan
Kaluluoy. Ginawa lang niya siya pag dinuklo niya sa mga ano, kaloko.
Kalatigan na kay ang gagmay ginadukol niya lang ito.
Kalo, <laughs> nga iyagak. Sige na.
Eh, subong mo kita ina isad mo kabi isad.
Uh,
Kung mamiso ina di tigdamo gina.
agali.
Unsi ho. Pero subong ambot kay way gana ataman dire, way ginatawo.
Hay naman isa lang nabilin. Basi ginakaunsang
Wa ay man hay minagalumpat nga isad pa lang kabilog pag nahulog, nahulog ang piso ng isa kabilog kay way sing tawo ay sundon sang munga ay ang nabilin wala.
Hay ang nabilin wala na.
Pero kung madampot mo siya kung masaka mo siya sa pugad, kusaon niya gid ang itlog.
Ah. Ah. Yun lang.
Kag ini pati ang akong mga munga ina ang mga dikolor ho. Pagka may piso, kaya halimbawa nakapiso siya, tapos dagko na iya piso, may na himsa nga kuan sa itlog.
Mm.
Kag ipaupod mo sa iya, ginataman niya, waya gintusika.
Mm. Ah. Sige na, babay na. Tapos ng aming agenda, meeting da abansi ng mga manok. <laughs> Bye-bye.
Kita kay hapon na.
Hapon na. Uli, uwi na kami. Bye.